Hello guys! Once again, mag uh, unboxing lang naman ako guys dahil may bago akong unboxing. No video, no return, no refund. No video, no return, no refund. Okay. I don't know, maybe this was is restrict because no video, may ano siya, may agreement siya. No video, no refund. Ah, uh, ito ay in-order ko noong September three. Tapos dumating dito daw September four. Pero na-receive ko on September seven, I think. So, ito ay, ano bang item do? Home Western Samar. Is this is star three pre, ano tong item na to? I don't know guys. Excited na ba kayo? Would you like to say mega mega love shout out for all of my followers and my fam for uh, for full support that you share with me? Thank you so much. And look at that. This is sabon po, sabon. This is soft. And the seller give me something. I don't know what is this, but I think this is free soft. Hmm, bango guys. Ah, he give me free soft. Oh, it was two thousand five pa magi-expire. But ano siya guys, malambot na malambot na malambot. In-order ko siya sa Lazada guys. Ayan guys. Ah, ayan, naka-intact pa naman yung sabon na Kojic. Ah, ayan. Ah, ito ilang peraso. Pakita ko sa inyo guys. May free siya. Tapos, bawat isang hilera ay walo. Walo siya guys, walo. Walo siya bawat hilera.
Ayan, walo. Walo siya bawat layer. Ang ginagawa ko nito guys, very soft kasi siya. Very soft kasi siya, no? Ang ginagawa ko, hinahaloan ko siya ng gusto kong ano, gusto kong, halimbawa, ah, gusto ko siyang lagyan ng turmeric or lagyan ng papaya na yung ano niya, yung dahon or whatever. Pwede kasi itong gawin siyang ano ulit na sabon. Ang ginagawa ko nito ay yung sabon. Guys, okay yung Sailor. Ah, okay naman yung sabon. Ang expiration daw nito ay two thousand twenty-five. So, itong sabon na to, malambot kasi siya guys. Malambot. Ito naman ay milk ka flavor siguro to siya. Milk flavor. Ah, okay naman yung pagkakabalot. Eh, binibenta to dito ng tig sixty or one hundred twenty. So, hindi ko po to binibenta. Parang sabon ko to for the whole year. Agree ba kayo da-, dyan? Sabon ko to for the whole year. Madali kasi itong ma, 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 anong tawag nito? Matunaw. So, ang ginagawa ko guys, lagyan mo lang siya ng, ng tape na ano, yung, kasi madali kasi itong ano, pwede mo siyang lagyan ng turmeric. Ang ginagawa ko, ginag-, ginigrater ba, gaganyan mo siya, tapos pipigaan mo ng limonsito kung gusto mo ng limonsito. Lemon, or anong tawag niya. Ayan guys, ma-, mabilis kasi itong matunaw. Mm-mm. Alam nyo guys, actually, ano, uh, minsan sensitive ako sa, yung aking balat sensitive sa ganito, yung mga papaya soap. At saka ayaw ko ng, tatry ko lang to kung ano yung resulta. Pwede guys, para hindi masyadong, uh, ma-consumable, pwede nyong hatiin siya, hatiin, hinahati. Tas yung kalahati yun ang gagamitin, tas yung isa naman is, ah, kasi madali siya ma-, madali siyang matunaw. Mm, hindi naman siya masyadong ma, ano, ma, ano bang tawag nito? Maamoy, pero ay, ganyan lang para hindi masyado. Sorry guys, hindi ko kasi makita ang aking mukha.
Ah, sa totoo lang, madali kasi itong matunaw. Mm, madali siyang matunaw. Mabango naman, pero ang ginagawa ko talaga, ah, ginaganyan ko siya, ah, parang kinakayod, tas pagkayod ko, nilalagyan ko siya ng dagta ng malunggay, di ba? Yung malunggay, ah, tutudturon nimo sa waray, yung didikdikin mo siya, pagkatapos mong dikdikin, pipigaan mo siya. Pag piniga mo na siya, mga dalawang kutsara, dalawang, tas ilalagay mo dun sa, di ba, kinayod mo na, ilalagay mo siya ng ganito, ah, ilalagay mo siya ng ganito, tapos babalik din kasi itong pagka, pag kahit nilagyan mo siya ng, kahit nilagyan mo siya ng, ano, ng liquid, babalik, turn into solid also ito. Ikaw lang kung ano yung gusto mo. Kung gusto mo naman ng, ah, ilagay yung aloe vera, yung aloe vera na, yung fresh na aloe vera, lalagyan mo siya ng fresh na aloe vera. Kakayurin mo siya, tapos ihalo mo yung aloe vera. Tapos babalik din naman ito, babalik din naman to sa ano, pagka ganito. Ah, I would like to thank pala dun sa mga, yung seller din kasi maganda yung kanyang pagka, pagkalagay. Hindi masyadong mga tupi or hindi masyadong, although, oo, natutupi nga siya guys, ayan o, pero nadideform siya, pero okay lang naman kasi malambot. Malambot. Alam nyo guys, pag hindi ko to nilalagay sa lagayan ng, sa lagayan ng, di ba may sabonerang walang takip. Pag hindi ko to nilagay sa walang takip, nawawala agad ito dun sa C R. Alam niyo ba kung bakit? Kinakain kasi ito ng mga, ng mga ano, ng, ng mga babait. Yung C R namin kasi. Ignore muna, ignore muna. Kasi nag-ano pa ako. Ah, kasi yung mga mababait, gusto din nilang kumain nito. Kaya, ah, minsan nawawala ang aking sabon. Hindi ko rin alam kung bakit or paano. Pero sa awa naman ng Diyos, bumili ako ng, ah, lagayan ng sabon na, na may takip. Ah, ito guys is ano lang siya, pre na sabon. Parang, I think milk flavor ata to eh. Kasi oh, tingnan mo nag-ano, nag, Nag, ah, um, ang tawag nito, ah, tingnan mo naman itsura niya.
W A I T.
Ah, maputi siya, ibig sabihin yung flavor niya ay, ah, ah, milk. Itong isa ay papaya, pero alam nyo guys, ah, papaya nga siya, pero parang, parang hindi masyado ata yung ano, hindi masyado yung papaya na. Tatry ko siya guys mamaya kasi nga maliligo ako. Gusto ko ring, ah, matry kung, kasi alam nyo ba pag gumagamit ako ng, gumagamit ako ng, mm, ganito yung mga sabon na talagang pampanipis, nangangati ang kamay ko, nangangati yung, nangangati yung ano ko na, parang numinipis siya tas nagiging makati siya. Ah, hindi ko lang kasi na-try pa yung iba, pero pag ito naman ginamit ko, kakayurin ko tapos lalagyan ko siya ng turmeric, lalagyan ko siya ng, ah, hindi kaya yung dahon ng papaya, i-aano ko yung ga-, katas ng dahon ng papaya. Kasi hindi ko alam kung pure na papaya to. Pero ang alam ko talaga hindi to pure na papaya. Pero okay na rin siya kasi nga, ay, ay, okay naman. At, ah, marami naman to guys. Marami naman to siya. Ah, madali lang ang, kung may magkakagustong bumili nito, okay lang. Kasi marami naman to. Hindi ko naman to mauubos. But anyway, at least may sabon ako na always kong gagamitin. Ayoko kasi ng maganda to, hindi siya, hindi siya ma, wala siyang amoy na mabango-mabango. Mm. Hindi siya masyadong mabango-mabango. Parang mild lang siya na ano. Pero parang nag-aano siya, nag, nagtutubig. Tumutubig. But guys, anyway, I would like to thanks to all of my supporters, especially my family, my friends, my cousin, my supporters, my followers, my friends everywhere in the whole world that will see this video. Um, thank you so much, guys. I would like uh, to uh, say thank you, Lord, first, because, you know, uh, siya yung, he was the one who gave us, you know already. And I'm thankful for him for giving me a chance to be with and to stay in this world, guys. Thank you so much. And Ah, wala na akong masasabi guys, pero mega mega siya. Love shout out to everybody, especially yung aking mga, ah, family sa Mukbang family, sa, um, sa Ranghio, sa Organic Before, tapos sa Family Tango naman, doon sa aking family, sa Pau family, also to all the boss, kay Off, Boss Ofty, Boss Jess, um, uh, Boss, uh, Ili, Mamita, Boss Mamita, eh, sa lahat ng mga nandoon, yung mga kasamahan ko, uh, thank you so much for the support. I love you guys. I love you guys. Pasensya na guys, pasensya na. Uh, see you on our next video. Thank you so much. Bye-bye.